Binata sa Cotabato lumaklak ng asido matapos mapagkamalan nitong tubig habang kumakain. Balitang umaabante mula kay June Mendoza.
Nasa maselang kondisyon sa ospital ang isang trese anyos na lalaki matapos itong laklakin ang isang asido na inakalay mineral water sa bayan ng Antipas, lalawigan ng Cotabato. Kwento ng kapatid nitong si Mary Jane Langkuban, dinampot nito ang bote ng mineral water matapos kumain ng hapunan at dahil abala umano sa hawak, hindi na napansin na asido na ginagamit sa rubber cup lamps pala ang laman ng naturang bote. Ayon sa kapatid, agad umanong namaga ang bibig at lalamunan ng binatilyo at nangisay habang bumubula ang bibig. Nagtulong-tulong naman ang mga residente sa lugar upang isugod sa ospital at ngayon kritikal ang kanyang kalagayan. Nakatakdang ilipat sa Cotabato Regional Medical Center ang pasyente dahil sa maselan nitong kalagayan, habang nananawagan naman ang pamilya nito ng tulong pinansyal para sa pagpapagamot ng naturang pasyente. Ako si June Mendoza ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.